Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos ang suporta ng administrasyon para sa mga manggagawang Pilipino. Pagsisiguro ng Pangulo, magpapatuloy ang suporta para sa mga manggagawa sa ilalim ng Bagong Pilipinas kung saan sila anya ay nirerespeto at binibigyang halaga. Ito ang sinabi ng Pangulo sa kanyang pakikiisa sa paggunita ng Labor Day. Sa mensahe ng Pangulo, kinilala nito ang hindi matatawarang pagsisikap ng mga manggagawang Pilipino, hindi lang sa pagbibigay ng pangangailangan ng kanilang pamilya, kundi pati na rin sa kanilang kontribusyon sa ekonomiya at pag-unlad ng bansa. Ayon sa Pangulo, nagiging sandigan ng bansa ang pagkayod ng mga Pilipino.
Gamit ang Philippine Development Plan bilang gabay, nagsusumikap ang pamahalaan upang mapabuti ang kalagayan ng mga manggagawa, mapatatag ang ekonomiya, lumikha ang mga karagdagang trabaho at masugpo ang kahirapan sa bansa. My fellow workers, we aim not just for job growth, but for quality and green jobs that are aligned with our vision for a sustainable human capital-centered economy. The Labor and Employment Plan for 2023 to 2028, which I approved last August, supports these goals through strategies that achieve decent work for all and inclusive social protection.
Samantala, pinaalalahanan naman ni Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma ang mga employer na sumunod sa pagbibigay ng sahod para sa araw ng paggawa. Para sa MBC TV Network News, ito si PAMELA ADRIANO. Sama-sama tayo, Pilipino.